Yun nga mga RENZ T V, shoutout sa inyong lahat. Ah, may share lang po ako ah, about sa ah, ating mga driver's license. Dahil ah, ah, nagpunta ako sa Facebook page ng L T O, so may nabasa ako doon na panibagong ano nila, ah, abiso. So ah, nung yung mga driver's license na na-expired, yung, yung date na na-expired yung mga driver's license nung nitong ah, April, ah, pwede na raw ah, mag-renew. At may schedule naman kung kailan, hanggang kailan tayo magre-renew ng ating mga driver license. Kasi ang schedule pa doon na ngayong October hanggang March, yan. October to March, kailangan mai-renew na natin yung mga driver's license na na, uh, na-expired, yung may mga validity na inabot nung abiso nila nung mga nakarang buwan o taon. So kasi nga uh, may mga dumating na raw na plastic card ng driver's license natin, kaya ang sabi ng L T O, uh, pwede na tayo mag-renew ng driver's license na mga, yung mga na-expired na simula nung April nitong twenty twenty-three hanggang uh, ang schedule nila uh, October, ngayong October hanggang March, yan, twenty twenty-four. So yun nga mga RENZ T V, ilalagay ko sa screen na to yung, yung nakita ko sa L T O abiso na uh, bagong labas nila. Kasi uh, nakita ko lang din po yon. So yun nga, good news nga yun mga RENZ T V, kasi magkakameron na ng uh, driver's license card. Mga RENZ T V, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Kaya renew na kayo mga RENZ T V. Babu!